Hi guys! Welcome back to my channel, and today's video, um, pupunta ako sa ano po, um, magde-deliver po tayo ng Entra. So, this bound to Calgary. So, isi-ship lang natin siya sa Calgary. Na, isi-ship natin, isi-ship natin siya sa ano, sa post office, through post office, then bound to Calgary. So, ayan po yung Entra natin. So, five ang orders today going to Calgary. So, order yours na. And then, pagkatapos nito, ako magagala. And see you to my next video. So, yung ano pala dito, yung weather, ang, yung weather pala dito is, um, ano, ngayon, it's a kind of malamig pala. Before ako mag, ano, mag-go outside, yung, pakita ko sa inyo yung klaseng damit na kailangan mong, ano, pag maglalakad ka lang. Actually, the mall is um, eight minutes. Dito ako sa kitchen eh. eight minutes walking distance lang. So, ang kailangan mong preparation para sa weather na yan, kasi malamig siya. Um, nas, actually, is, <laughs> ano lang naman siya, nasa um, thirteen degree today. It's a kind of um, nice weather, but um, you cannot predict when you are inside the mall. So, yes, after when you come out from the mall, parang iba na yung weather niya. So, maging, hindi ka, hindi mo kasi pwedeng, um, yan, ano eh, iasa eh. Kasi minsan, um, sabi nga ba, sabi nga dito, dito sa Canada ay we have four seasons. Sometimes, paglabas mo, pagtingin mo is, ano, um, summer na summer ang dating. Tulad ngayon, mukhang summer, pero pag nasa labas ka na, hindi, yung damit mo lang ay um, parang manipis lang. So, parang ano siya, parang uh, maninigas ka sa, <laughs> sa lamig sa labas. Kung wala kang sasakyan, kung katulad ko na wala akong sasakyan, naglalakad ako, manigas ka talaga sa labas talaga pag ano, manigas ka sa lamig, may ganun. So, kailangan mo talaga, ako, kailangan ko mag-equip itong damit ko. Actually, day off ko ngayon. So, yan yung damit natin. Yan. So, yun. Nasa kusina tayo, kaya parang ano. So, yan. At saka, knit kind siya. So, yes. You just have to do carry your, your jacket because if you don't have, if you don't have enough dress, then um, you will be suffered for um, the cold. Like me, I don't like too much cold when I'm outside. I just want to make sure that myself is dressed up well. Because if you don't dress up well, then, um, yeah, It's up to you. Like, you have to be equipped. Wala akong mittens, pwede na yon. Pwede mo naman tanggalin to pag, na, uh, pag nainitan ka. Anyway, at least equipped ka. So, yeah. Let's go. Next video, guys. So, perfect yung suot natin kasi yung weather niya ay parang ano talaga. Ang lamig. Malamig siya. So, yes. Yun yung suot natin. So, pwede nang walang tuk kasi meron ng hood yung jacket ko. So, yeah. It's just a perfect. See? Kanina nakita ko to. Parang mainit pa. Mainit sa labas. Pero, ayun, makulimlim. So, yan. Yan ang Canada. Dito sa Alberta talaga. Huwag kang mag-trust sa weather kung ikaw ay lalabas. See you later. Ay. So, andito ka, andito na ako ngayon. So, flat rate ang kinukuha ko. Pero, apat lang ang makaya. Only four. So, not five. So, I'm ready to pay now. Okay. Here we go. That's bound to Calgary. This one. Ito siya. So, dito tayo. So, ito yung mga susuotin natin kapag um, during winter. Pero okay na to siya. Ito siya, nahulog ko. Kasi kailangan nating mag-equip. So, ito okay na to siya sa minus thirty. So, ito din kapag mag-ski ka, ito yung ano mo, sa snow, pag maglalaro ka, ito yung isusuot mo. Ayan. Kailangan kasing ano eh, mag-equip ka pag nasa labas ka. Lalo na pag naglalakad ka. Ito din, maganda din to siya. So, yan. Perfect to siya sa mga negative fourteen. Pang minus thirty, forty, pwede to siya. Tapos, lagyan mo ng, ito ang i-partner mo sa loob kasi liner mo. Kasi, minsan pag nasa labas ka for how many long time, yan ay ma, ano mo siya, maging, maginaw na rin yung kamay mo. So, kailangan may liner ka. May mga pambata din, the same thing. Sa mga pag lumabas ka, ito din yung ilagay mo sa neck.
O, diba? Ayan. Dito, bundle up talaga. Yung takip mo sa tainga mo para hindi ka masyadong malamigan. Ito din yung sa ano, sa neck mo para pag lumabas ka komportable ka na hindi ka malamigan. Pero pa marami kang ano, marami kang suot, so para ka ng robot. Maganda din to. Pwede na to siya sa minus twenty. Ito pwede sa minus forty pero kailangan mo ng lining kasi kulang pa. Ayan. Ito siya, parang nasa ano ka lang, sa Baguio ka lang, pang fashion lang to siya, pero hindi to makasustain for the very cold weather. Din sa mga bata, ayan. Ito siya, hindi masyadong, ito manipis siya, pero good for like the weather is is positive two. So make sure kapag lumabas ka, naka-equip ka kasi pa iba-iba yung weather eh. Pero kung may sasakyan ka naman, maganda. So, yung ano mo, okay lang. Yung mga suot mo. Pero pag nasa labas ka, kailangan mo ng magandang dress. Pauwi na tayo. Ayan yung dadaanan natin. O, diba? Ayan. Yung makulimlim yung weather. At, yeah, fall talaga. Makulimlim yung weather. Kaya, kapag, uh, mano kayo, kapag um, lumabas kayo, make sure talaga kung ano yung, uh, lalo na pag maglakad kayo, make sure talaga kung ano yung isusuot nyo. So, kapag mga ganitong weather na to, yeah, expect na lang kayo na, lalo na pag mahabang yung lakad nyo, expect nyo na mag, ano kayo, mag-dress up kayo talaga. Bandula. So, kailangan na, ayun, yung suot mo, tamang-tama lang sa weather, hindi rin masobrang mainit, hindi, hindi rin, yung katamtaman lang. Ayun.
Yan. Yan yung neighborhood namin. So, nagkalat ng mga dahon sa, matawag nun, sa lupa. Kasi, fall seasons, mawawala ng dahon ng mga, ano, katulad niyan. Nawala na ng dahon. First, mag-yellow, mag-red, mag-yellow. Yung iba, hanggat mawala na ng, ano, ng dahon. Ayan. Dahon na. So, kailangan natin talagang equip tayo pag lumabas. See, my jacket is just right. Kasi pag yung isang ginamit ko, siguro yung manipis lang na cardigan, nagiginawa na ako ngayon at hindi pwede <laughs> dahil magkakasakit tayo. Ay, ayun. At saka, yan. Hindi ko kaya ng lamig. Ito, nag, itong dahon namin dito ay nagre-red na. Oh, cool. It's cool. Okay. Ganda. Ayan. So, yung isa naman dito, una, ayun, wala na siyang dahon, nangala, larag na, kumbaga. So, ayan. Ayan, ito din ay dito sa may apartment namin. Ayan. Pawalan na rin yung ano niya. So, yeah. Ganda. Ganda din itong picturean, oh. Ang ganda. Yellow at saka mapula. So, ito talagang pine tree. Ganito talaga to siya. Ano, kahit winter. Ganun.